Magandang araw, mga kapatid. Isa sa pinakamahirap matutunan ay kung paano maging wasto ang pag-uunawa natin sa mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Dahil ang Biblia ay ang libro na puno ng parabulo ni Kristo na may maraming salita na mahirap maunawaan, at walang sino mang tao na pinaghintulutan upang ito ay unawain maliban sa kanyang tatag na iglesia. Dito sa video na ito ay naglalaan lamang tayo ng apat na figure of speech na naging gabay upang naunawaan natin ang mga nakasulat sa Biblia sa panahon na tayo ay nagbabasa. Sana samahan niyo po akong tuklasin ang mga salitang nasa Biblia na mahirap maunawaan, ngunit sa pamamagitan ng mga figure of speech na ito ay maintindihan natin ang ibig ipahiwatig ng tagasulat.
Una sa lahat, dapat nating tandaan na wala nang ibang may otoridad na galing kay Kristo na binigyan niya ng kapangyarihan upang magpapaliwanag sa kanyang mga salita maliban sa kanyang sariling simbahan na pinadala. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 hanggang 20, ito ang sinabi ni Kristo. "Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo." Noong taong 400 ay opisyal na pinahayag ng Simbahang Katoliko na ang Biblia ay ganap na basahin ng simbahan. At sa panahong ito ay wala pang mga Protestante. Ang Biblia ay isang malawak na aklat na naglalaman ng iba't ibang genre, tulad ng mga kwento, babala, tula, kasaysayan, batas, at liham. Para maunawaan ito, kailangan ng pasensya, pagsisikap, at tamang paraan ng pag-aaral. Sa Epeso Kapitulo 3 versikulo 4, ang gusto ng Diyos ay maunawaan natin ang Biblia, na ayon sa itinuro niya sa kanyang mga disipulo. Ngunit ang sabi ni Apostol Pedro sa kanyang aklat sa ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 15 hanggang 18. May ilang bahagi sa kanyang mga sulat ay mahirap unawain, at binibigyan ng maling kahulugan ng mga mangmang at magugulo ang pag-iisip. Ganyan din ang kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan, kaya nga't ipinapahamak nila ang kanilang sarili. Ibig sabihin ng Biblia, na kapag tayo ay nagkamali ng interpretasyon sa kasulatan, ay parang ipinapahamak lang natin ang ating sarili. Ngunit hindi madali na maintindihan ang Biblia kung wala tayong kaalaman tungkol sa tinatawag na hermeneutics. Ano ba ang hermeneutics, at paano ba ito gagamitin? Ang hermeneutics ay ang pag-aaral ng interpretasyon, lalo na ng mga teksto. Sa madaling salita, ito ay ang pag-aaral ng kung paano natin naiintindihan ang mga salita at ang mga mensahe na kanilang dinadala. Narito ang mga tinawag na figure of speech na dapat nating matutunan kung paano gagamitin, upang mas maunawaan nating mabuti ang mga talata ng Biblia. Una, sentido literal. Ibig sabihin, kung ano ang nababasa ay hindi na kailangang intindihin pa, o ipagtanong pa kung ano ang kahulugan nito.
Dahil siya ay literal lamang. Pangalawa, sentido historiko. Narito ang halimbawa. Ayon sa Mateo Kapitulo 1 versikulo 16, si Jose ay anak ni Jacob. Ngunit ayon sa Lucas Kapitulo 3 versikulo 23, si Jose ay anak na naman ni Hile. Ito ay mahirap intindihin dahil mangyari na dalawa ang ama ni Jose. Kaya gagamit tayo ng figure of speech na sentido historiko. Dapat alamin natin ang history sa buhay ni Jose. At ang totoo, ay si Jacob ang tunay na ama ni Jose. At si Hile ay ang kanyang biyenan na lalaki. Pangatlo, hyperbole. Narito ang halimbawa. Sinabi ni Apostol Juan Kapitulo 21 versikulo 25, na kung isusulat pa ang lahat ng ginawa ni Kristo hindi magkasya sa buong mundo ang mga sinusulat. Ito ay matatawag natin na hyperbole dahil ang totoo wala namang papel na magkasya sa buong mundo. Ito ay isang pananalita na ginamit ni Juan ng hyperbole. Halimbawa ang salitang wow. Yan ang salitang pagmamalabis, ngunit ang ibig sabihin ng salitang wow ay maaring nakakita siya ng bagay na hindi niya mapaliwanag, o maaring nakakita siya ng magandang katawan ngunit hindi na niya masabi kung ano ang kanyang nakikita kundi ang salitang wow na lang. At yan ay tinawag na hyperbole. Yan ang dahilan na sinabi ni Apostol Juan na kung isusulat pa ang lahat na ginawa ni Kristo ito ay hindi magkasya sa buong mundo. Dito ginamit ni Apostol Juan ang figure of speech na hyperbole, kung saan hindi niya mapaliwanag ang totoo. At ang kanyang nasabi ay ang kanyang naramdaman na lamang kung gaano karami ang ginawa ni Kristo. Pang-apat, anthropomorphism. Narito ang halimbawa. Sa Genesis Kapitulo 6 na bersikulo 6 ito ang nakasulat. Ang Diyos ay nagsisisi dahil ginawa niya ang tao. Ngunit sa aklat ng Numeros, Kapitulo 23 bersikulo 19. Ito ang sinabi, ang Diyos ay hindi magkamali kaya hindi siya magsisisi. Maaring isipin natin na isa sa mga bersikulo na ito ay nagkamali, habang ang Biblia ay hindi nagkamali. Ito ang tinawag na anthropomorphism, kung saan ang nagsulat ang nagagalit sa mga tao. Ngunit ginamit niya ang pangalan ng Diyos para maniwala ang mga tao. Halimbawa nito, may isang bata na naglinis sa loob ng bahay, tapos nagalit siya sa kanyang kapatid. Dahil hindi tumulong sa kanya, kaya sinabi niya, "Pag-alitan ka pagdating ni tatay." Ginamit niya ang pangalan ng kanyang tatay para maniwala ang kanyang kapatid at tulungan siya sa paglilinis. Kaya nang sinabi ng Biblia na nagagalit ang Diyos, ay hindi totoong nagagalit. Kung di ang nagagalit dito ay si Moses at ginamit niya ang pangalan ng Diyos upang maniwala sa kanya ang mga tao. Ang mga figure of speech na ito ay iilan lamang na gabay ng pag-aaral sa Biblia upang hindi tayo magkakamali sa interpretasyon.
Kaya kung tayo ay mahilig magbasa ng Biblia sa ating bahay, mas mainam ng pagkatapos magtanong tayo sa mga kaparian kung ano-ano ang ibig sabihin ng Panginoon sa kanyang mga salita na mahirap natin maintindihan. Upang maiwasan natin ang private interpretation, na siyang dahilan ng maraming nag-aalisan mula sa Katoliko, at nagtatag ng kanilang relihiyon dahil sa sariling pang-uunawa sa Biblia. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.